Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong article published sa Inquirer dot net. Uh, resulta ng pinaka-latest survey ng S W S uh, tungkol sa bilang ng mga pobreng Pilipino. Nako, uh, ang taas po ng poverty rate. Uh, fifty percent of those respondents considered themselves poor. At uh, isang tumiha, isang sampal ito sa mukha ng Administrasyong Marcos na pinagmamayabang na <laughs> bayan babangon muli. Ayan, ang daming pobre. Hmm. Ito, title. Half of Filipinos consider themselves poor. S W S Survey twenty twenty-five. Half or fifty percent of Filipinos consider themselves poor, a survey from Social Weather Station conducted from September twenty-four to thirty showed. The S W S survey result released on Thursday evening also showed that twelve percent of the one thousand five hundred adults across the country consider themselves borderline poor, while thirty-eight percent said they were not poor. Okay. So, borderline, ibig sabihin, hindi mayaman, hindi naman, basta malapit nang maging pobre, borderline eh. Naghihirap na rin yan. So, fifty plus twelve, uh, sixty-two. So, yung thirty-eight percent, sinabi na okay lang kami. So, yan po ang ano. Ito kasing uh, S W S, uh, ang focus nila is improving the quality of life of Filipinos. Kaya, isa sa mga pinagkakatiwalaan kong survey group itong S W S. Kasi ito, non-commissioned. Hindi, walang nagbabayad. Public service nila. Kaya nalalaman natin ano ang kalagayan na ano. Kasi ang gobyerno kung minsan, uh, gusto nilang maging maganda lang yung, yung uh, image ng nakaupong presidente kung ano-ano ang sinasabi. Kailang mabubuking sila kung ibase mo dito sa survey ng S W S. Kasi binibilang yan yung number of poor families at yung bilang ng mga nagugutom. Uh, hindi pa na-publish ang bilang ng uh, Pilipinos nakaranas ng involuntary hunger. Kailang halos parehas din yan. Uh, mula nung umupo ang administrasyong ito, pataas ng pataas ang bilang ng mga pobreng Pilipino, bilang ng nagugutom.
Pero may fifty percent. Oh, ano yung pangako? Bayan, babangon muli. Asang-asa tayo na <coughs> pag manalo ang isang Bongbong Marcos, makakauna tayo sa kahirapan. Yan ang inaasahan ko noon. Yan ang inaasahan ng mga kababayan nating O F Ws noon na mag-create ng maraming trabaho. Ang pangako ng Pangulo is yung pag, pagtrabaho sa ibang bansa is just a matter of choice. Yung gusto lang to earn more money, punta. Kailang it's not a necessity anymore. Kailang wala, hindi nangyayari. Lalo na ngayon na dahil sa talamak na korupsyon, halos wala nang namu-, mamumuhunan foreign, uh, investors na mag-invest sa bansa. Na niloloko pa tayo ng administrasyong ito na sinasabi na dahil in-expose ng Pangulo ang issue ng korupsyon, ay bumalik na daw ang tiwala ng foreign investors sa atin. Kabaliktaran sa reklamo ng mga negosyante. Sinasabi ng mga negosyante, halos wala nang dayuhang namumuhunan na bumibisita sa bansa at naghanap ng opportunity. That's the, ano. Ang ating, uh, Philippine Stock Exchange Index sa tracking ng Bloomberg, pinaka-worst performer sa buong mundo ang Philippine Stock Exchange. Samantala, ang ating mga neighboring countries, lumalaki ang kanilang stock exchange. Lalo na ang Indonesia, ng eighty percent ata ang increase. Ang Philippine Stock Exchange for the past twelve months, twenty percent na ang ibinaba. So, lahat ng mga ito ay dahil sa talamak na korupsyon. Nang dahil sa talamak na korupsyon, yan, apektado ang mga nasa laylayan. Silang nakapwesto, baliwala yan dahil may pera na eh. Baliwala, hindi nila alam yung hirap ng taong bayan. Yung nasa Malacanang, eh, bilyones ang pundo ng Office of the President. Paano maramdaman yung hirap ng taong bayan? Wala lang, biyahe ng biyahe lang. Confidential funds pa nimo diya, bilyones. Samantalang ang taong bayan, pobreng-pobre. Tapos, bilang ng nagugutom na Pilipino, Tignan mo ang survey ng S W S. Marami. So paano ngayon? Yung sinasabi ng Pangulo, last month ba yun? O this, ayan, last month. Sa isang public gathering, malapit nang matupad ang pangarap ng iyong Pangulo. Ano yung pangarap? Na walang magugutom na Pilipino. Yaw-yaw mo diha, walang magugutom na. Ang dami kayang nagugutom. Itong tinutulungan natin na Talaandig Tribe sa Bukidnon. Kitang-kita ko, every time magpunta kami doon, may mga umiiyak sa gabi. Mga bata. Bakit? Walang pagkain. So mabuti na lang kung makapagtrabaho ang kanilang parents, labor ba? Anong magtrabaho sa mga garden, vegetable garden, makasweldo, two hundred pesos per day lang kanilang sweldo. Ganun po kahirap. Kaya, I don't know kung ano, magtiis na lang po tayo ng another three years hanggang twenty twenty-eight. Wala na tayong magawa eh. Nabudol na tayo, nandyan na. Talagang walang patutunguhang maganda ang administrasyong ito. Yung pangako, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Ano yung pangarap niya? Ay para sa kanila lang. Ano nang nangyari ito? Ito, fifty percent of Filipinos halos hindi makakain, pobreng-pobre. Yan ang legacy ng bagong Pilipinas ng administrasyong ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Diri sa area sa kape ni Miko. So maga-spray siya karon. Ug mao na ni ang itsura sa kape ni Miko nga upat na ka bulan. So maayo gid ang iyang tubo. So spray lang kay upat naman ka bulan.
Pwede na kay pat naman sa kabulan.
Oo. So kining among tanom tanan nga kape sixteen thousand nine hundred.
Pwede.
Ah, upat pa ka bulan na anay mga sanga oh. Kita gyud nato nga maayo gyud ang tubo sa kape ni Miko.
Salamat sa Ginoo aning nagsuporta aning nagpapananom namo kape nga hinaot nga magpadayon gyapon ang pagsuporta ning pagtanom og kape.
Oo, pila gani ni kapunuan ang imuha nga kape?
seven hundred.
seven hundred.
Mm.
Oo, so naa na kay estudyante.
Nana may lang pohon makakuan atay maka-suporta sa atong mga anak pag-eskwela.
Mm. Mm, sa pagpag-eskwela.
Oo.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat sa Ginoo ang nagsuporta ning.
Oo, salamat.